Donald! Jonard is in the house! Tatlo lang yan kasi tatlo lang tayo kanina. <laughs> May sama yung tao. <laughs> Kasi wala tayong helmet. Masisira ang motor natin yan, magbago ang kulay. Hindi tayo. Hindi tayo. Oh, di ba? Yun. No. So yun guys, sa mga gustong tawagin pugi o gwapo, punta lang kayo dito sa palengke. Panigurado, dami-dami nilang tatawag sa inyong pugi, alika rito, mura lang dito. O, kung gusto nyo ma-experience yan, punta na kayo dito sa mga palengke para matawag kayo ng pugi o di kaya gwapo o di kaya tisoy. Yun, matik yan, dito lang yan talaga sa palengke maririnig yan, magiging pugi ka rito. Di ba? Real talk lang tayo, ganun talaga ang batian dito sa palengke. Huwag lang ihita kasi, yan, pitsa-pitsa.
Pag mo sa mga leg, boss.
one forty to.
Pwede na yan, chop mo na.
O, pachop na ng pang ano, pang adobo.
Pang adobo lang to.
Ano yung sama natin dyan?
Tignan natin na, lagyan natin ito ng
Ng?
itlog. Ganyan nyo.
Oh, oh, nilagang egg. Lalagay tayo. So, adobo tayo ngayon. Dali na.
Tapos na po ya. Magkano to? ten?
Ito, hindi na isama yan. Hindi na, ito na lang, labuyo na lang. Yon. Dahil Bicolano yung kasama natin, kailangan may sili. Malupiton. <laughs> Malupiton si Dave. <laughs> Kusinero. Pero pagdating sa bahay, hindi magluto.
Alaga ng bata.
<laughs> So, bibili tayo ng egg. Ilang egg ba? Tatlo o apat? Lima? Tatlo lang. Habang nagugupit si madam.
Pa-istorbo mo na madam ha.
Yan. Bibili mo ng bigas yung ating kaibigan, si Dave. Ilang kilo, Dol? Ah, uh, yung dinorado o ano ba? Pinakamahal? Alam mo pinakamahal dyan? Si Mahal. Mindoro lang yung binili namin. Isang kilo lang. Yan, Mindoro. So yun, tapos na kami. At papunta na kami sa aming munting service. Yun, service natin, Dol. Yun, pa palabas na kami ng ano, Kalawakan.
Oo, ganun talaga. Dadaan ka muna sa hirap bago sarap. Daan po. Thank you. Dito tayo, Dol. Kasi, wa. <laughs> Gilid lang ng Star Mall kasi. Doon, kung saan mo makikita si Mang Berting. Kaso lang, na-decline. Na-decline si Mang Berting. Hindi nakabayad sa rep. O sa, ano, ah, electric pan na kinuha. <laughs> Food vlogging tayo ngayon doon, no? Food trip. Oo. Ipakita natin yung dulo, yung doon na tayo sa shop.
Baby, no attachment, but we're knee deep in the passenger seat and you.
<laughs> Ay, may, may kotse doon. Doon. Paldo si Junar. Oh, so dito na tayo. Pakita mo rin to. Yan. Hey guys. Tsaka ito. Ah, meron na tayong ano. Cold Dods Tubay. Geng geng. Ah, okay na yan.
Yun. Oh, luto na. So ayun, sumandok na si Boss Jonar. Paldo na yan. So, tatlong egg lang yung niluto namin dyan kasi tatlo lang kami ng, nung time na yan. So, may biglang dumating at yun na nga, manok na lang sa kanya. Yung tatlong egg, sa amin tatlo yan. So, yun. Ah, kainan na. Ah, adobo to na maraming sili. Kaya, mapapasipol ka talaga dito sa sobrang sarap dahil may sili nga ito. Yung adobo namin na to. At luto ni Jonar to. Sarap magluto ni Jonar. Pwede na mag-asawa to eh. Mm-mm, pwede na mag-asawa. So yun, basta sa oras na ng kainan, wala nang imikan to. Klamon na. O, tinan mo yung kasama natin dyan, oh. Nanahimik sa gitli.